Alright mga friend, what's up? Muli, nagbabalik po ang iyong kaibigan sa ere, Marvin Gano ng Margan Channel, Margan Thoughts, Margan Things, and Friend Margan. Alright, magpatuloy po tayo sa ating pong pag-aaral patungkol po dito sa mga Pariseo. <laughs> Meron pong nag-comment sa ating pong post sa Facebook na sabi niya, bakit ba puro Pariseo, Pariseo ang pinopost mo? <laughs> Bakit hindi yung, bakit di mo kilalanin naman yung mga uh, sakripisyo, yung kagitingan ng mga pastor? Alright, sa darating tayo dyan. Alright, ngayon kasi ay kailangan muna nating pag-aralan muna itong mga Pariseo-Pariseo dahil uh, importante, mahalaga nating pong tuklasin kung ano ba ang Phariseeism, ano ba ang Pharisaic mindset. Dahil hindi po natin pwedeng ikaila, hindi po natin pwedeng i-reject na ang Phariseeness, Pharisaic ay pwedeng maihalo sa buhay ng mga Kristiyano, lalo na sa mga pastor at mga leader ng simbahan. So ngayon, ang tanong, posible ba na makita ang Phariseeism sa buhay ng mga Kristiyano ngayon? Ang sagot ay oo. Yes, posible pa rin na makita ang Phariseeism sa buhay ng mga Kristiyano ngayon. Ang Phariseeism ay tumutukoy sa pagiging relihiyoso sa panlabas, ngunit walang tunay na pagbabago sa puso. Narito ang ilang halimbawa kung paano ito maaaring makita sa modernong Kristyanismo. Number one, legalismo. Alright, pagiging mahigpit sa batas ng relihiyon. Ang pagiging, ang pagbibigay diin sa mga panlabas na ritual at tradisyon kaysa tunay na relasyon sa Diyos. Halimbawa, ang pagtutok sa pagsunod sa mga patakaran ng simbahan. Ngunit nakakaligtaan ang pag-ibig at habag sa kapwa. <laughs> Legalism. Meron ba tayo nito? Yung masyado nating uh, ipinapatupad yung batas ng simbahan na halos masira na ang relasyon ng pagkakapatiran, nasisira ang uh, relasyon ng magkakaibigan kahit magpapamilya dahil lang sa pagsunod sa batas ng simbahan ay sige lang kahit masira na. Legalism po yon at Pharisaic mindset po yon. Phariseeism, Pharisaic spirit po yon. Distorted uh, teaching, distorted mindset po yon. Alright. Kapag mas binibigyang halaga ang pagpunta sa simbahan o paggawa ng mabubuting gawa bilang sukatan ng kabanalan kaysa sa tunay na pananampalataya kay Kristo. Uh, mark of legalism ay kapag binibigyang halaga ang pagpunta sa simbahan, yung attendance, alright, ngunit hindi, hindi, yun po ay hindi sukatan ng pagiging banal. Alright? Pangalawa, Palatandaan na ang isang Kristiano ay nahaluan ng Pharisaic mindset, ang isang Kristiano ay nahaluan ng Phariseeism ay ito: pagpapakita ng relihiyosong imahe. Mm-hmm. Maraming ganyan ngayon, mga friend. Mas maraming tao, kahit man, kahit pastor, kahit leader, ay mas pinapahalagahan nila ang kanilang imahe kaysa sa pagsunod o pagpapakitang, pagpapakita ng tinatawag na pagsunod sa kautusan ng Panginoong Diyos. Alright. Ito yung pagpapakita ng relihiyosong imahe. Ang pagiging abala sa pagpapakitang tao na makadiyos tulad ng pagyayabang sa social media ng mabubuting gawa. Mm-hmm, social media. <laughs> Well, you can test me. <laughs> O kaalaman sa Biblia, ngunit walang tunay na pagbabago sa ugali at puso. Alright, marami pong ganyan sa social media, nakikita natin, maraming mga nagyayabang na sa kanilang katuruan, sa kanilang tinatawag na knowledge about the Bible, about the Word of God, but then you can never see the impact, the love of Christ, the love of God into their life. Alright? Ginagawa na lamang, ginagawa lamang nila ito upang maipakita na sila ay banal. Alright? Pero sa kanilang puso, kanilang isip ay walang pagbabago. Alright? Kaya nga po, I dare you, <laughs> I dare you. <laughs> Sabi ko, subukan ninyo ako. Alright? Tanungin ninyo ako at uh, makikita ninyo kung tunay ba itong aking uh, ginagawa. Ito ba ay galing sa puso? Kung ito ba ay pagyayabang? O kung ito ba ay out of anger or whatsoever, you can test me. I'm not scared because I know who called me. I know whom I serving. Alright? Hindi ako, hindi po ako takot. Matagal na po akong takot. Alright? Matagal na akong takot. So, ngayon ay medyo naliliwanagan na tayo, nililinawan na tayo ng Panginoong Diyos, Banal na Espiritu at ng Kanyang mga salita, mga scripture, sa kung paano ba ang dapat na pagsunod, paglalapat ng mga talata sa Biblia. So, pwede po kayong, pwede po ninyo akong tanungin, mag-comment kayo sa aking mga posts, sa videos. Alright, open po ang ating comment box. Hindi po natin yan sinasara, tinatanggap natin yan. Alright, dahil hang, hanggat hindi maraming nagko-comment, bukas pa ang ating comment box. Pero kapag marami na, pwede nating isara yan. <laughs> At pwede nyo rin po akong i-reach out sa ating messenger. Uh, pwede nyo akong i-search, Pren Margan. Alright, Pren Margan yung ginagamit nating messenger. At uh, pwede kayong magtanong. Marami naman pong nag-reach out sa atin na nagtanong, yun. So, nagkaroon ng conversation. So, yun lang. Dahil nung una talaga, eh, Dahil ayaw ko kasi na yung mga nag, nag-comment o nag-message sa akin sa Messenger, ayaw ko lang kasi na makapagsabi kayo o sila ng mga bagay na maaari ninyong pagsisihan, kaya sinagot ko agad ng napakahaba. Ibinigay ko agad kung bakit ganon yung aking posting, ganon, ganito ang aking ginagawa upang uh, maintindihan ninyo, eh, huwag kayong makapagsabi ng kung ano-ano at huwag kayong makapag-curse. Alright? So, yun nga lang, merong hindi nakaintindi at uh, ewan ano ang masabi nila. Ako'y nagyayabang or kung ano man, meron namang yung nakaintindi at naunawaan naman nila kung ano yung aking purpose, kung bakit ganito yung aking ginagawa sa social media. Alright? Dahil ngayon ay tayo talaga ay papunta na sa tinatawag na digital world, uh, artificial intelligence o A I. Alright, ay kailangan natin gamitin ang mga ito upang mas mapadali ang pagpapalagana ng salita ng Diyos. Alright, gamitin natin ang internet dahil yan ay galing din yan sa Diyos. Huwag nating masamain ang paggamit ng internet, paggamit ng gadgets. Alright, hindi katulad ng sinasabi ng iba na masama gumamit ng internet, masama ang YouTube, masama ang Google. Alright, alam po ninyo, kung sobrang ganon yung ating pong mindset, Pharisaic mindset po yan. Yes, Phariseeism po yan. Bakit natin ipagbabawal ang paggamit ng gadgets, paggamit ng internet? Eh, galing din sa Diyos yan. Galing din sa Diyos yan. Alright? Yes, ginawa ng tao. Pero hindi lang basta tao ang gumawa ng mga gadgets na ito. Matatalinong tao. Alright? At sino ba ang gumawa sa tao? Di ba, Diyos? Di ba? Eh, lahat ng mga formulas, lahat ng mga scientific methods, scientific laws, kagaya ng law of physics, alright, gravities, law of velocity, law of buoyancy, law of electricity, lahat ng iyan, Diyos din ang lumikha niyan. Alright? Diyos din ang may gawa niyan. Sa creation, ginawa ng Diyos ang sanlibutan. Lahat, inilagay na niya. Lahat ng mga formulas, lahat ng mga laws na yan, ng mga laws of physics, science, nilagay na ng Diyos noon pa man. Ang nangyayari, natutuklasan lang ng tao. Nadidiscover lang ng matatalinong tao. Kaya nila nabubuo. Alright? At nagagawang gadgets, nagagawang sasakyan, sa lupa, sa dagat, sa himpapawid. Diyos din.
Ang author niyan. Alright? Walang nilikha ang tao. Inimbento lang ng tao. Pero walang nilikha ang tao. At lalong walang nilikha si Satanas. Kaya huwag nating i-demonize yung mga gadgets, internet. Alam ninyo, ang mga yan ay mabuti kung gagamitin natin sa kabutihan. Kung gagamitin natin sa kabutihan, nagiging masama lang ang epekto kung gagamitin natin sa kasamaan. Ganun yun. Kaya dapat sa mga pastor, sa mga leader, huwag na kapag sinabi natin huwag kayong maggagamit ng internet, huwag kayong gagamit ng YouTube, eh dapat bigyan natin sila ng uh, tinatawag na guidelines. Alright? Pwede naman natin sabihin na okay, pwede niyong gamitin ang internet, pwede niyong gamitin ang YouTube, pwede niyong gamitin ang uh, Google, pwede ninyong gamitin ang A I, alright? Artificial Intelligence, ChatGPT, yan, malaking tulong yan. Basta't, alright, ito ang ating pong pamantayan para hindi tayo mawala. Dahil oo nga, totoo na maraming mga false teaching na kumakalat sa internet, pero hindi dapat na i-conclude natin na masama ang internet. Dahil marami ding magaganda. Alright? Kung maganda ang hinahanap mo, maganda ang paggamit mo sa mga yan, eh maganda ang epekto. Pero kung masama, kung ano ang pinag-search mo, eh talaga, masama nga ang masasearch mo. Ganun po yun mga friend. Kaya itong mga gadgets na ito, itong mga, itong internet, ay malaking tulong po ito. Dahil mas, mas accurate pa na pagtanungan itong uh, ChatGPT kung minsan kaysa sa taong nahaluan ng Pharisaic mindset, kaysa sa taong nahaluan ng Phariseeism. Alright? Ano ba yung Phariseeism? Mga dogmas, mga dogmatic. Alright? Kaya mga friend, huwag natin agad i-demonize o i-reject ang internet. Gamitin natin yan for the glory of God. Gamitin natin yan sa kabutihan. Yun. Kaya mga friend, gumamit tayo ng mga internet for the glory of God. ChatGPT. Maganda po yung gamitin yan. Kung ang nasa-search natin, kung ang napapanood natin ay hindi tayo ilalayo sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Basta't hindi tayo inilalayo sa katuruan ng Panginoong Hesukristo, Pulutin natin. Pero, kung ang napapakinggan natin ay at napapanood ay inilalayo tayo sa ating pananampalataya kay Kristo, eh yun na, false teaching yun. At isa pa mga friend na paalala sa mga kapwa manggagawa, mga pastor, leader ng simbahan, huwag tayong magsasabi ng false teacher yan, o false prophet yan, o false pastor yan. Huwag, mga friend. Lagi nating tandaan, ang sinabi ng Panginoon, the measure you give will be the measure you receive. So kung hinusgahan natin ang ating kapwa mananampalataya, kapwa pastor, kapwa lingkod, eh ganun din, babalik din sa atin yon. Yes, maaaring merong false teaching, pero mahirap sabihin na false teacher, mga friend. Alright? Dahil kahit false teacher yan, ay meron pa ring lugar ng pagbabago. Meron pa ring lugar ng pag-improve. Meron pa ring lugar na makarealize, magrepent, at magbalik loob sa Diyos. Alright? Dahil kung ganun yung ating agad na panukatan, na kung meron tayong napakinggan na ibang katuruan mula sa ibang mga teacher, ibang mga pastor, tapos agad nating hinusgahan na, ay, false teacher yan, false prophet yan. Naku, huwag mga friend. Dahil maaaring false teaching, alright? False ideas, alright? Pero huwag nating agad sabihin na false teacher kasi marami mga, marami naman dyan mga sikat na teacher, pastors, alright, leaders ng church na nagbabago din sila ng kanilang pananaw, ng kanilang pag-interpret. Alright? Katulad din ni Paul, nagbago din siya. Nagbago din yan. Uh, nag-mature din, nag-grow din yung kanyang spiritual life. Kaya nga sabi niya, when I am a child, I speak like a child. I reason like a child. Alright? But when I became a man, I live those childish ways. Sabi niya, nung ako ay bata, ako'y nag-iisip na parang bata. Ako'y nagre-reason na parang bata. Ngunit nung ako'y matanda na, iniwan ko na ang mga isip o gawaing pambata. Ang tinutukoy ni Paul dyan ay nung siya ay baby Christian pa. So, ibig sabihin, siya ay nag-matured sa kanya pong spiritual life. Nagkaroon siya ng spiritual growth, spiritual maturity. Hindi natin alam, baka merong mga childish teaching na naituro si Paul. Alright? Kaya kailangan talaga natin yung tinatawag na pagsasala o Jesus filter. Kaya, kaya kailangan talaga natin ang Jesus filter upang lahat ng katuruan, na ating napapakinggan, naririnig, nababasa, napapanood, ay padaanin natin sa Jesus Filter. Kahit pa mga katuruang nakasulat sa Biblia, ay kailangan pa rin po natin niyang padaanin sa Jesus Filter. Bakit? Si Jesus, ang bugtong na anak ng Diyos. Si Jesus ang galing sa langit. Siya ang nakikitang larawan ng hindi nakikitang Diyos. Si Jesus ang perpektong kalooban, perfect will of the Father. Kaya nga sabi sa tinig, doon sa Transfiguration, "This is my Son, whom I am well pleased. Hear Him." Ito ang aking sinisintang anak. Siya ang pakinggan ninyo. O pakinggan ninyo siya. Si Jesus ang pakinggan po natin. Hindi ang mga propeta, hindi ang mga disciple, hindi ang ating mga pastor o leader, o kahit sino pa man. Yes, hindi masamang makinig sa kanila. Pakinggan natin sila, ngunit salain natin, padaanin natin ang lahat ng ito sa salaan ng Panginoon Kristo. Ano ba yung Jesus filter na tinatawag? Ito yung buhay ni Jesus. Ito yung misyon ni Jesus. Ano ba yung misyon ni Jesus? Ito yung interpretasyon ni Jesus. Ito yung katuruan ni Jesus. Alright? Ito yung kautusan, action, application ng Panginoon Kristo. Ito yung Jesus filter. Ito yung Jesus lens na dapat pag-aralan, pagtuunang pansin ng bawat Kristiyano, lalo na ang mga leader at pastor, upang hindi sila mahulog sa bitag ng kaaway. Kasi marami talagang Phariseeism, marami talagang Pharisaic mindset na nakahalo sa buhay ng maraming Kristiyano ngayon, lalo na ang mga pastor at leader ng maraming simbahan. Kung gagamitan natin ng Jesus filter, Jesus lens, ay talagang maraming hindi lulusot. Kaya mga friend, muli, huwag ninyo akong awayin kung ako ay magtuturo. Meron akong ituturo na masasagasaan ang inyong mga teaching, ang inyong mga ideas, ang inyong mga polisiya, ang inyong mga interpretasyon. Alright? Huwag po ninyo ako agad awayin. So pag-aralan natin kung ano ang Jesus filter, ano ang Jesus lens. Alright? Christ-likeness. Yun yun. Jesusness, Christ-likeness. Yung character ng Panginoon Kristo, yun ang dapat nating gamitin na panala, panukatan sa lahat ng katuruan, sa lahat ng mga polisiya na ating pong ikinabit sa ating mga buhay at sa ating pong ministeryo upang tayo ay patuloy na makasunod sa kalooban ng Amang nasa langit. So lagi nating sinasabi na walang perfect na pastor, walang perfect na guro, walang perfect na church. Yes, There's none. Walang perpekto, ngunit merong perpekto. Si Jesus at ang kanyang katuruan, ang kanyang buhay, ang kanyang interpretasyon, ang kanyang examples, ang kanyang kautusan. Yun ang perfect na dapat nating panukatan at gamitin upang lahat ng ating pong itinuturo, iniuutos, pulisiya sa buhay at sa buhay ng mga Kristyano ay malagay sa tono na maayon sa tono ng Panginoong Kristo. So yun lamang po mga friend. Muli, ako po ang inyong pong kaibigan sa ere, Marvin Gano ng Margan Channel, Margan Thoughts, Margan Things, and Friend Margan, na nagsasabing, alright!
This is the day that the Lord hath made.